Ngayong gabi sa bahay ni Kuya.
Ah, binibigay ko po yung two points ko po, kuya, kay Kalma po kasi ah, naging masyado po siyang ah, masakit magsalita this week. Tapos bibigay ko po yung one point ko para po kay kay Ian kasi po ah, last time po nung hinahanap ko po yung Mangwan, hindi niya po binigay yung Mangwan nung hinahanap ko po yung chichirya. So parang maliit na bagay lang po pero masakit po sa pakiramdam. Yun na po, kuya.